Nasa kaya yung bata?
Dala-dalang bag eh.
May dala-dalang bag.
Sabi ko sa kanya, uwi muna tayo kasi mainit.
Ah, kasama niyo naghanap ngayon. Nako.
Eh, siyempre.
Nasaan na kaya? Maghanap po muna kaya tayo.
Oh, baka may dala akong bagyo.
Ha?
May dalang bag po eh.
Bakit po may dalang bag? Ba't gusto mong lumayas?
Eh, kaganina lang po, nung madaling araw po kasi po yun eh. Eh, kukunin ko lang naman po yung gamit lang naman po na bala lang naman po na doon sa DVD lang naman po sana lang naman po eh.
Mm.
Ang ginawa sa akin ni Papa naman sana po eh. Sa may lalagyan na po ng mga damit po. Ang ginawa sa akin ni Papa, ang ginawa pa sa akin, sinakal pa talaga ako sa leeg.
Mm. Saan siya? Baka may problema sila. Sandali. Nandito siya. Umiiyak eh. Kuya, bakit?
Tawag ka na, ayun o.
Ba't nandyan ka? Wait lang, may sasakyan, wait lang. Hindi, wag na.
Kakasabi ko
Bakit? Ano problema? Ba't umiiyak?
Ano po kaya, TechRam, na ginawa sa akin na lang ng magulang po na eh.
Ha?
Kakasabi ko lang po bumalik na at baka pumunta kayo eh.
Abay ako nakahiga na nga lang po ng kaganina na po sa ng kagahapon. Ano na po ng madaling araw po. Pagkita sa ano lang po ako ng ano. Nasa lang naman po na yun. Ang ginawa sa akin. Bigla na po akong ano sa ano po, sa sarili ko po.
Lagay ko lang.
Hinampas po talaga ako sa ano ko ng likod ko.
Sino nanghampas?
Yung ama ko na yan. Kaya tingin ko sa sarili ko, ginagawa pala nila akong inaalipin naman pala.
Saan ka pupunta?
Paampunan ako si mga tao na lang po na mas matino po sa kanila ng mga ano eh.
Ha?
Paampunan na po kasi mga tao na lang po na mas matino po sa kanila.
Kanino? Kanino ka papampon?
Every time po maglalayasan dyan, pumupunta yan siya daw yung
Oo.
Alam niyo po ba yung paghapon nga rin po eh. At yung isang araw pa nga po eh. Abay, kadaan ko lang po dyan eh. Nagbenta lang naman po ako ng akin na napag ano ko lang naman sa baka lang naman po na napulot ko lang naman po. Abay, ginawa pa sa akin. Eh, paano ko din siya napagtagya ka na eh. Ginawa sa akin eh. Sinuntok pa talaga ako sa katawan ko pa talaga ng paggagabi pa lang yun.
Hmm.
Ang ginawa pa sa akin. Kaya yung aking braso ko po na yun, oh.
Tara, uwi muna tayo.
Yung kapatid ko pa na to, tuwan-tuwa pa talaga sa ginawa sa akin ng panggagago pa talaga ng epe ng epe naman ng tawag na tawag sa akin.
Lagi po pala siya naglalayas?
Opo.
Ano po?
Lagi po siyang umaalis pagka po nagkakagalit silang mag-ama, diyan po nagpupunta. Minsan po, dumaan po siya ng bayabas diyan sa amin, kumukuha, tapos binebenta niya dun sa may tindahan.
<coughs> Diyos ko, anong nangyayari?
Dito po sa'min kumukuha ng bayabas yun.
Bayabas.
Dalawa po kasi puno ng bayabas namin.
Ano pong ginagawa niya sa bayabas?
Binebenta po niya.
Binebenta at kinakain.
Binebenta po niya, opo, hindi, binebenta niya.
Kaya ang pera ko po na pinagbibenta ko na, eh, pinambibili ko po sa tama ko lang pong kabubusugan tulad po nito.
Oo, para mabusog ka.
Mm.
Eh po, wala coaster.
Hinarang ko nga po, sabi ko, "Saan ka pupunta? Baka mamaya nandiyan na si Kuya TechRam mo."
Oh, sige, sige na po, sige na po, sige po kuya.
Oh, wait lang po ha.
Ah, sige po, okey.
Ano muna tayo? Uwi muna tayo ha. Kausapin natin si papa mo.
Eh, wala po dyan.
Nasaan?
Wala po sa bahay, ang ina ko lang naman po na yan. Aba yung kapatid ko, nasa pansyon pa daw po.
Ay, gano'n? Anong gagawin natin? Kakausapin ko muna si mama mo, sandali.
Sige po.
Ah. Okay. Ah, sige, kwento mo sa amin ano yung nangyari. Ba't gusto mong lumayas?
Eh, gaganina lang po. Nung madaling araw po kasi po yun eh. Eh, kukunin ko lang naman po yung gamit lang naman po na bala lang naman po na doon sa DVD lang naman po sana lang naman po eh.
Mm.
Ang ginawa sa akin ni Papa naman sana po eh. Sa may lalagyan po ng mga damit po. Ang ginawa sa akin ni Papa, ang ginawa pa sa akin, sinakal pa talaga ako sa leeg.
Mm. Si papa mo, sinakal ka.
Opo, at saka yung ina ko naman, eh, dadanan-dadanan naman sa pagsisermon.
Mm. Okay, si papa mo sinakal ka.
Opo.
Tapos, si mama mo, anong ginawa sa'yo?
Eh, sermon na sermon sa pagsasalita.
Pero hindi ka sinaktan?
Hindi naman po. Pero yung ama ko na to, eh, nakahiga na nga ako yung bago pa umagahan. Eh, ginawa naman sa akin, eh, hinampas pa talaga ako sabi ng ano ko ng ano ko sa ano ko po, katawan ko po sa ano ko po ng kabila po.
Mm, okay. Sige. Gusto kong itanong, sabi mo maglalayas ka, magpapaampon ka. Saan mo planong magpunta? Saan ka magpapaampon sana?
Eh, kasi kaso nga na yung isa, dati pa lang po kasi, di pa po kami nababalikan pa lang po kasi ng ina ko talaga na to eh.
Hmm.
Eh, ginawa na sa akin eh. Eh, ako'y dati pa lang po eh. Eh, ginawa sa akin ng ama ko po kasi na yun eh. Ako'y sinuntok ako no dati po ng ama ko po na sa mukha eh.
Ah, hindi. Ganito. Kasi kanina sabi mo magpapaampon ka. Kanino ka magpapaampon? Kanino ka pupunta? Kanina.
Eh, ewan ko lang po eh. Sa papampon eh.
Hmm. O saan ka sana pupunta? Kasi dala-dala niya tong bag kaTechRam. Ilagay ko lang to, Kuya Mark, dyan. Pwede bang makita yung laman ng loob? Ano yung mga dala mo? Pwede bang malaman? Ano yung mga linagay mo dito?
Oh. Eh, mga damit na shirt ko naman po pang school.
Ah, nagdala talaga siya ng gamit niya. Sapatos, damit. Gano'n na ba kasama sa bahay para umalis ka? Ibig ko sabihin, gano'n na ba yung galit mo para umalis ka?
Eh, kasi nga na po yung magulo ko naman itong dalawa na to eh. Mas mahalaga pa talaga yung kapatid ko pa talaga sa kanila eh.
Hmm.
Eh, kaso nga na yung kapatid ko na to, ako na nga yung habang magulang ko naman itong dalawa na to. Eh, siya mo na nga siya. Eh, ginagawa naman ng ang ina ko naman to. Sa kanya pa talaga, nagmana pa talaga ng panggagaso.
Hmm.
Eh, kaso nga lang, eh, ito namang ina ko na to, nakangiti pa talaga sa ginagawa.
Sa'yo. Gusto kong malaman ano ba yung napag-uusapan, anong nangyayari sa bahay niyo? Nagsisigawan ba sila, gano'n? Pagka nag-aaway? Lagi ba yung away? Gusto kong malaman, may gano'n ba? Nag-aaway ba sa bahay? Nagsisigawan?
Eh, hindi nga po sila nagsisigawan na nga po. Hindi naman po. Kasi yung, kaso nga lang, ang ama ko naman to, eh, basta te, makapagtrabaho lang daw po siya. Sabi ng gano'n nung si Papa na to.
Hmm.
Eh, so lang yung ina ko na to, eh, nag-aayos nga po sa mga pinaghingan, higa na po naman sa bahay na nga po.
Oh.
So nga lang, pikit na napahilang naman po ako sa ano po ng higanan lang naman po namin.
Okay, bakit ka naihi?
Eh, ewan ko lang sa sarili ko lang po kasi.
Nanaginip ka ba na umihi ka o ano ba?
Kaso nga lang yung ama ko naman to, sinermon na rin po ako.
Hmm. Ano ba, tinamad ka pa magpunta sa CR para umihi o
Hindi po yung isa, pero napaihi naman po ako bago po ako matulog ng gabi.
Hmm.
Kaso nga lang, eh, kung kailan ng madaling araw, tsaka lang po sila nag-ano po talaga sa bahay po.
Hmm.
Eh, kaso nga lang, yung magulang ko na itong dalawa na to, pareho po tayo silang nang nameron sa akin.
Hindi, gusto kong linawin, tinamad ka bang umihi o sinadya mong umihi? O naihi ka lang, hindi mo alam?
Hindi ko po alam.
Ay, hindi mo alam. Natutulog ka, naihi ka.
Apo.
Lagi ba nangyayari yon?
Eh, hindi naman po kadalasan naman po, hindi naman po.
Okey, pero nangyayari na naihi ka sa kama, sa higaan?
Opo.
Okey.
Pero hindi ko man sinasadya yun, hindi ko naman po.
Hmm.
So nga yung hindi naman alam ng dalawa ko tong magulang na to. So nga yung bata pa lang kasi kami ng kapatid ko naman po kasi na to eh. Eh, yung kapatid ko lang kasi, pinabayaan pa talaga ng ina ko naman po.
Anong sabi ng papa mo tsaka mama mo nung aalis ka na, nung maglalayas ka na? Okey lang ba sa kanila na aalis ka?
Eh, yung tulad yun po ng mga paminsan-minsan po ng gabi, o kaya mga hapon, eh, hindi man lang niya ako hinahanap.
Okey, hindi. Kanina, nung maglalayas ka, anong sabi ng papa at mama mo sa'yo?
Eh, kaso nga ng kapatid ko na to, huwag na daw akong babalik-balik.
Okey, sabi nung kapatid mo. Ano naman ang sabi ng papa mo at saka mama mo? Nandun si mama at papa mo?
Eh, yung ina ko nga lang po, kaso nga nasa kapitbahay naman po.
Alam ba nila na naglayas ka, si mama at papa mo? Nandun sila?
Eh, wala po eh.
Wala sila? Okey, sige. Sige, ano yung gusto mong mangyari ngayon? Ano yung gusto mong mangyari? Ano yung gusto mong sabihin ko sa kanila?
Eh, parang kagusto na talaga nila. Sabi pa nga po nila eh. Eh, ano ba kung dyan-dyan ka? Eh, si Tek, si kaya, eh, si ano na yan, TechRam na yan. Sigurado, papakulong ko sigurado pa nga niyan. Sabi pa nga po nung madaling araw pa nga yun eh.
Bakit daw papakulong ka?
Sabi pa nga po ganun eh.
Okey, bakit ka papakulong? Ano bang ginawa mo? Bakit nasabi nilang ipapakulong ka?
Paano po kasi, ang kapatid ko naman po kasi, yung ginawa sa akin, sa tuwing ko na yung palagi na nga pong ginagasunan ako ng kapitbahay po na nga po. Habang yung kapatid ko naman po, siya pa talagang pinuno.
Mm.
At kagahapon rin po, yung ginawa sa akin ng kasama niya rin po, ang pangalan pa nga po, doon pa talaga.
Mm.
Ang sinabi po, pagkita ko yung may kinakain lang naman po.
Mm.
Sabi pa nga talaga sa kapatid ko po na yun, eh maano naman daw yung kinakain ko naman daw po, madumi naman daw po.
Mm.
Sabi ganun.
Okey. So paano, kausapin na natin si papa mo tsaka si mama mo?
Eh, sige po.
Okay. Ano yung gusto mong sabihin ko sa kanila?
Eh, si Sabi, bigla lang pong gaganon-ganon lang po eh. Sa pananaw po nila ng araw-araw na lang po eh.
Okay.
Pekit na napapahilang naman po ako sa shirt ko ng hindi ko man kaano po yung sa sarili ko lang naman po eh.
Mm.
Hindi ko po sinasadya.
Okay. O sige, magpunta na tayo doon. Hello po. Magandang hapon.
Ang hapon po.
Magandang hapon po.
Nahanap po eh.
<laughs> Sino po?
Si Jan Jan.
Nasaan po?
Eh, kanina pa umalis eh.
Lumabas, kanina lang. Gusto daw niya bibili ng...
Nahanap niya.
Di pa bumalik po.
Nasaan po si John?
Diyan sa kanto lang, sir, may
Umalis eh.
Lumalaban kasi sa kanya eh.
binili.
Ayaw magpaano eh.
Lumalaban kasi sa akin.
Bakit to? Okay lang mag-usap po.
Nagbalibag nga.
Ah, ano po yan?
Eh, nagbabalibag ng bote din nung isang araw eh dito.
Pinapaligo, ayaw maligo.
Oo.
Pinapaligo ng ina, kanina pa ayaw maligo, nagtatatakbo.
Ewan ko.
Dahil nga umihi nung gabi sa ano daw, sa foam.
Ah.
Tatatakbo na naman. Eh pag hinahabol, lalong tumatakbo. Kaya sabi ko, wag mo na akong habulin, masasagasaan. Pagka hinabol ho. Kasi lalong tatakbo eh. Pag hinahabol eh.
Oo. Mag-usap lang po muna kami. Nasaan ho kaya yung bata ngayon?
Kanina pa ho niya hinahanap eh.
Kanina ako, nakatayo lang dyan.
Nagpasama pa nga sa akin kanina.
Lang yan. Ewan ko kung saan na naman nagpunta yun, kundi sa Save More yun. Doon lang naman pumupunta yun, Save More.
Sabi ko, pamaya-maya na lang po ulit kasi mainit eh. Sama niya ako naghahanap ng bata.
Naghanap po kayo.
Kanina, pinuntahan namin doon, wala.
Nako, nasa kaya yung bata?
May dala-dalang bag eh.
May dala-dalang bag.
Sabi ko sa kanya, uwi muna tayo kasi mainit.
Ah, kasama niyo naghanap ngayon. Nako.
Eh, siyempre.
Nasaan na kaya? Maghanap po muna kaya tayo.
Oh, may dala akong bagyo.
Ha?
May dalang bag po eh.
Bakit po may dalang bag?
Eh, umaalis nga. Lunes yata yun pumasok. Di na sa may school. Tapos, eh, pinapauwi ni ma'am.
Doon ho tayo mainit.
Pinauwi ni ma'am. Eh, galit naman.
Bakit to?
Nagalit at pinapauwi ng teacher. Eh, gusto ko nga turuan. Ayaw magpaturo. Nagagalit sa akin.
Pwede akong pumasok? Nasaan po si tatay pumasok?
Eh, pinaalis na po sa ano eh, trabaho.
Bakit to?
Naghahanap ng ano, kasi yung anak ko kasi nagpupunta ng palengke.
Oo.
Minumura yung ama.
Upo po tayo.
Minumura yung ama.
Sino po?
Si Marjan, nagpupunta sa palengke, minumura yung ama. Kaya ngayon, nagalit yung amo. Huwag ka na ikang pumasok. Kasi pa yung pumasok ka din, nagkagulo ika din eh. Imalas eh kayo.
Oo.
Sabi ng amo.
Mm.
Eh, di, sabi ko, maghanap ka na lang kako ng trabaho.
Hindi ka maupo, Kuya August, dito ngayon.
Para May ano ka, may hanap buhay ka. Sabi kong gano'n sa kanya. Ayun, nando sa Makapilapil. Napasok siguro ng trabaho. Hindi na nauwi nung kaninang maga eh.
Oh, bakit to? Ano ho bang problema?
Ay yung Huwebes Biyernes po, nagpumasok sa eskwelahan. Ayaw magpaturo. Nagpasel-pasel pa siya, nakabuo pa siya ng isang buong ano, puzzle.
Puzzle po niya.
Tapos sabi niya, "Mama, wag mo na ika akong turuan. Papasok ika ako." Eh, hinayaan ko po, sir.
Ah.
Tapos eh, kung pag hindi ko hinayaan yun, magagalit siya, takbo ng ganyan nga, tumatakbo.
Bakit to kaya? Anong problema?
Ewan ko po ba, eh, ganyan niya siya pag may pagsabihan siya eh, ganun eh. Ayaw niya nang pagsabihan siya.
Hmm.
Kanina pa, eh, nagpatulong pa ako dyan sa kapitbahay kong anuhin eh. Hanapin namin eh. Eh, naikot-ikot na namin yung palengke dyan eh.
Nasaan kaya yung bata na yun? Baka maaksidente yung bata.
Kaya po eh, sinasabi nga namin eh. Yung kapitbahay na ako, kako, hanapin. Eh, nahinto lang kami nung mga ano na, yung maraw ng matindi. Napakainit eh.
Hmm. Ay.
Ano pa yun, yung Lunes pa yun nagsimulang ano eh, parang galit eh, hindi mo naintindihan.
Ah.
Nagbabaligbag po yan ng bote nung pinauwi ko din eh. Electric pa naman ang ginanon.
Ba't ho kaya kaya niyang gawin yung ganun?
Ewan ko po, ba't kayo ngayon ginagawa niyang gano'n?
Saan niya ho kaya nakita yung mga ganun?
Tapos dinadyakan po yan ng pintuan nung madaling araw, anak.
Hmm.
Umikas siya din sa ano, anak ako magbihis ka. Eh ayaw bumangon.
Oo.
Eh di ang ginawa nung ama, binihisan ng ginanon, pinilit ng ayaw, di bumangon, sinipa pa yung pintuan, galit sa amin. Hindi na namin din pinapansin. Pag pinapansin namin yung lalo siyang, ano, ay ngayon, umalis na naman, maagang maaga.
Oo.
Sabi ko, naku, Diyos ko anak, ano ba akong gagawin namin sa iyo?
Hmm.
Sabi ko, gusto ko kakong gumaling. Tapos eh, ayaw mo kakong anuhin yung sarili mo. Pagsasabihan namin ng, ano, ng,
Hindi po, ano ba talaga yung kinagalit niya? Ano po yung ano, ba't gusto niyang umalis?
mula po yung pinauwi siya sa teacher.
Hmm.
Mainit na ang ulo.
Ba't po nasa teacher? Pumasok po ba?
Pumasok eh.
Paano, kala ko hindi naman ho siya naka-enroll.
Eh gustong pumasok. Pumasok doon. Tapos nasabi nung teacher sa akin, eh nanay, pinapapasok mo si Mark dyan. Hindi ko kako pinapasok yan. Eh, siya kakong kusang pumasok. Pag pinipigilan ko yan, nagwawala.
Hmm.
Sabi ko doon sa teacher, eh hindi kaya nakaano na din yan, eh, naka-record eh. Sabi niya, anak, pag magaling ka na, pwede ka nang papasok, i-enroll ka ng mama mo.
Hmm.
Eh na yun, mula na yun, nilagay yung bag dyan. Wala nang kibo-kibo.
Hmm.
Anak, di ba ako na lang magtuturo sa'yo? Di ba binilihan ka ni sir ng mga basahin, eh, ayaw mo.
Hmm.
Gusto mo ka akong pumasok sa eskwela, bawal ka akong pumasok doon.
Naipaliwanag niyo naman po na maayos na hindi ka pa pwede doon kasi nga kailangan din niya magpalakas muna.
Oo, ganun. Ganun, sir. Ginanon ko siya.
Hmm.
Kailangan magpapalakas ka pa, gamutin pa kako yung sakit mo.
Hmm.
Sabi kong ganun.
Tutuusin lang, Nay, yung kalagayan po niya, yung sakit po niya, yun na po yung talagang gamot niya. Hindi na magbabago yun.
Oo.
Wag lang magutom at malipasan ng gamot.
Gamot.
Kasi pagka nagutom mo yan at saka wala yung gamot, talagang susumpungin po siya ulit.
Habol-habol ko nga sa kanya yung gamot kaninang umaga eh. Nawala na bigla. Ang lakas ng takbo.
Hmm.
Sabi ko, naku, kako yung anak ko, kako. Sabi na, Eileen, wag mo na ikang habulin yan. Lalo ikang magtatatakbo yan.
Hmm.
Kasi baka ikaw masagasaan dyan eh.
Oo.
O, sige na lang kako, mamaya na lang kako natin hanapin. Sabi ko doon sa kaibigan ko na yun.
Opo. Ano ho sa tingin niyo yung kinagalit po niya na sobra? Bakit po siya gustong maglayas?
Ewan ko, hindi, wala namang ano, bigla lang siya magagalit eh. Na walang ano eh.
Hindi po. Hindi ho pwedeng walang dahilan kung bakit siya nagkakaganon. May dahilan po. May nangyari.
Ewan ko, hindi ko din po alam kasi ang alam ko lang yung po, yung pinapapasok siya. Hindi pinapapasok ni ma'am.
Hmm.
Yun lang. Tapos bigla na siya nagagalit.
Hmm. Anong oras po dating ng tatay?
Mamaya-maya po yun ng mga alas 5. Pag nakapasok na yun.
Ano?